Magandang umaga po, ma'am. So ito po yung kasama niyang transformer. Nakasaksak po dyan yung sewing machine natin. So ito na po yung ating sewing machine. Then ito na po yung mga freebies niya, ma'am. Okay. Ito na po yung lahat ng kompleto ng accessories natin, mga gamit natin. So ngayon po, ma'am, so ito po, ma'am, yung speed control natin, ma'am. Then button start natin, tsaka button stop pag nakapula po siya. So ayan po siya, ma'am. Then unang-unang gagawin po natin is magma-manual embroidery po tayo. So dito po tayo pipindot, ma'am. Pag napindot po natin yan, ma'am, depende sa atin kung gaano kalapad ang gagawin nating zigzag for manual embroidery. Dito naman po is masinsin. Para mas masinsin po siya, ma'am, so ganito lang po siya natin ibaba. Pag may baba natin dyan, pwede natin yan hindi pa ilawin, pwede rin pailawin. So subukan natin yan, ma'am. Ayan, magma-manual embroidery po tayo. Gagawa po tayo ng sarili nating pangalan. Okay? So ayan po siya, ma'am. Ang mas maganda, may papel na nakalagay sa ilalim sa tela natin, ma'am. Okay? So ayan na po siya, ma'am. Pipindutin natin yan. So ayan po siya, ma'am. Ayan. Okay. So ayan, masyado siyang masinsin. So pwede natin i-adjust po ang manual embroidery natin. Dito po tayo mag-adjust, ma'am, ha. Ito nandito. Ayan. Para mas madulas po yung tela natin, mas maganda may pilon or may papel sa ilalim para nahatak po natin yung tela. So ayan po siya, ma'am. Ayan. Ayan. Okay. Then pagkatapos naman po niyan is gagawa naman po tayo ng letter O. O di kaya maglagay lang po kayo dyan ng pangalan muna, ma'am. Okay. So ayan po siya, ma'am. Then ikutin nyo po siya ng letter O. Ayan. Okay. Kunting aral lang po ito, ma'am, para sa manual embroidery, ma'am. Actually, kailangan din natin siya aralin, ma'am. Okay, tapos gagawa po tayo ng joy. Ayan. Ayan. So, ikutin mo po siya. Ayan. Huwag niyo po siya bibiglain, ma'am. Baka maputulan po tayo ng karayom. So, ayan. Then, papakita ko na po sa inyo yung ginawa niyang pangalan. So, ito na po siya, ma'am. Ka-cut ko lang po yung mga sinulid natin dyan. Okay. So, ito na po siya, ma'am. Ayan. Joy ang pangalan na ginawa natin. So, ganyan lang po siya, ma'am. Hello po, ma'am. Ito na po, ma'am, yung sewing machine natin, ma'am. Shout out po sa iyo. So, ito na po, ma'am. Ayusin na natin yung sewing machine mo. Ayan po. Para may ship po natin ngayon, ma'am. Ayan, so maraming salamat po sa pag-avail sa ating sewing machine, ma'am. Hello po, ma'am. God bless po, ma'am. Maraming salamat po. Ayan po, mga ma'am and sir, papunta na po tayo sa LBC. Ayan, dadaan naman po tayo sa Intramuros at sa Manila Cathedral. Itong building na to, ito yung Palacio de Amor. Yung mga nagkakandidato, dito sila pinoproclaim. So, ayan, dito po yung entrance at dito rin po yung exit. At mayroon din po silang Land Bank. Ayan.
So, ito po yung Manila Cathedral. Maraming mga karilya na kabayo dito. Ayan po sila. Ayan, nakaliyer. Ayan yung kubo ng Manila Cathedral. Then, ayan. Papunta.